Casa Lazo, yung tatawag ko!
Aray!
Tayo guys.
Ay, may mga puno.
So much fun!
So,
Mom.
Hi, good morning guys.
So we're going to circle because we're going to play.
Love play. Yeah.
So we're going at the playground, the new playground. So in a big traffic. Malapit na tayo guys.
Ay, may mga puno. Di ba pila yung una?
We're here guys! We're here!
Hindi ba pila yung una?
We're here guys! Because so, mapupunta si, si Mami doon sa City Hall.
Yan.
So, may ano dito, may gwapo.
Ay, ang gwapo to. <laughs> So, may gwapo dito.
I-look mo yung mukha ng gwapo. Yan.
Ah.
Mukha ng bad gwapo yan. So, fa-find kami ng par parking.
And here, because punta kami din.
Tapos, Papa, straight ka lang. Up! Let's go, guys!
Ay, gaganyan ni mo stick.
Hi, guys! We're here!
it's time to kape-kape.
Ba, labas ng tayo.
<laughs> Bastos. <laughs> Labas yung pet-pet niya, Bio. Halika rito. Hindi mo to. Labas yung pet-pet niya. <laughs> Hawak mo niya, oh. Aray! Huwag ka na. Hindi ka pa nga nakakaikot ng isang ikot.
Eh, Papa, ayaw ni Mami punta sa playground.
Later pa nga.
<laughs> Labas yung
Sino? <laughs> Bastos yan eh. Bastos.
Ano to? Ay, bago. Wala yung spike. Wala ba yung spike? Ay, huwag kayong magtatapon dito, ha. Pag meron kayong mga plastic-plastic, diyan ka. Ingat ka dyan, ha. Nadulas ba? O, B, dito kami. Pag ganun to. Pag tumayo ako dyan, dyan, sa gitna, titingnan ko lahat ng mga naglalakad. Meron akong kakilala, sigurado. Uy, ayun, kakilala ko yun, oh. Kakilala kita. Ano
Punta sa playground.
Mamaya. Lipat tayo ng pwesto. Saan tayo? Playground, B? Playground?
Playground!
Yeah. Saan ba yung playground dito? Diretso lang dito. Thank you. Yun, oh, parang may nakikita na ako. Si Kuya, gusto na mag-slide. <laughs> Go. <laughs> Okay, go. <laughs> Done. <laughs>
So much fun!
So much fun. So much fun?
So much fun.
<laughs> So much fun. <laughs> Nakatakot? B, wait lang. <laughs> Ala, sinada ka pa rin. <laughs> Balik.
Ah.
Go slide. <laughs> Ikaw na. Go.
Wala, may crack.
<laughs>
Nakagalan ako.
Si Kuya naman maglalaro, bantayan mo si Kuya.
Kami pera.
Ah, love pala.
Sabi mo, love siya.
Ano yung suot mo? Parang ano ah.
Ikaw.
Pwede ice cream tayo doon.
Oh, ice cream raw. Ice cream raw kayo. Ice cream raw kayo.
Mag-water ka muna. Mo to. Dali mo to, mag-vlog ka. Gusto mo? Wait lang.
So we're going on that slide. There. Now we're going there.
Ba't ka mag-i-slide?
So we're going there. I'm gonna some. I'm gonna summon you guys. So I'm here now, guys. So
Go!
There! Guys. So, at tapos na yan. Ito naman guys. Oh. So, yan guys.
Taas ka na, bilis.
Hmm. So, yan guys. So, so, ah!
Ka pa tapos?
There. There. There.
Go.
There. Three, two, one, go! So, who you who I am? Hope oh me. No, you have some. Hello, I'm here.
Vlog take over siya eh. Ah. Let's buy ice cream.
Star!
Ice cream store?
Let's go!
What?
Cotton candy.
Ah, walang cotton candy yata eh. Puro ice cream lang nakikita ko eh.
Meron pa.
Okay, ice cream.
Kaso, umalis na.
The ice flower bending in the breeze. Dito tayo, dito. Uy. Uy. Dito tayo. Dito sa may upuan. Wala kasi upuan eh. Oh. Cream. What do you want? Cotton candy. Okay.
Wala nang ice cream.
Ikaw te, cotton candy or ice cream?
Cotton candy, ice cream po.
Ikaw kaya?
Cotton candy.
Okay, sit down there.
Ano?
Cotton candy nga po. Gano'n po isa?
Nasa laso. Yung cotton candy ko!
<laughs> Ano ba?
Nasa laso. Yung cotton candy ko.
Tara ya, dito.
Papa, da- dapat may
Hmm.
One way.
Nandiyan ba sila mami pa?
Ewan ko lang. Yata.
Papa, dun pa tayo.
Mm-hmm.
Saan sila pa? Di pa nga alam, di ba?
Nanap pa eh. Excited yarn? <laughs>
Dapat may premyo.
Walang premyo.
Kaya
Magkano?
Sarap ba yan? Kadala ito, cotton candy.
Yes.
Ay dito, maki-birthday tayo sa kanila. Birthday.
Di mo narinig yung tunog kanina eh.
E H B E
Eh, di mo narinig yung tunog kagabi.
Hindi.
B W A G
Bakit kasi ako?
Ito yan?
A.
Yan yun? Hindi yan yun. Uy, uy. Where's mommy?
Let's go.
So we're ready to go, guys.
Again and again.
Here, baby.
Finish?
Ang init. Kaya ayoko muna lumabas eh.
Papa, sarap
Gusto mo finding Anna May?
Oh, playground.
Finding ano.
The bubble is going to us, Papa.
Yes. Ano yan?
The bubble is going to us.
Okay.
Bili ka, bili ka bola ko.
Bah, bola. Ang dami mong bola sa bahay.
Para sa isa pa. Eh, yung maliit.
No, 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 no.
Why no?
Too many balls. You have too many balls. <laughs>
I have too many balls.
Yes.
But I have only two.
<laughs> Muddy paddle daw. Body paddle ang mga biik. Mm.
Malinis pa ah.
Palinis pa. <laughs> Laro ni Peppa Pig yan. Ha?
Mm-mm, adi pa din.
<laughs> Muddy paddle.
Oh,
<laughs> Ha? Muddy paddle?
Mm-mm.
Hindi siya makapag-muddy paddle kasi umaambon eh, umuulan na oh.
Nakakaboring.
Mamaya, kapag tumigil yung ulan, pwede ka namang muddy paddle kasi mas madami na yung water nun.
Mm, no!
Eh, wait mo lang saglit. Wait lang natin saglit. Tapos. Wait nga lang.
Mm, gusto ko na magpa-muddy
Malapit na yan matapos.
Ano pagbigas ng champion sa iniinom? Yung iniinom?
Champion.
Siyempre, siyempre.
Pa, anong isda daw ang bumabaril?
Da bumabaril? Da, bumabaril? Um, ano?
Sirit na. Bangus daw pa. <laughs>
<laughs> Ayun, sama ka na kay mami mo.
Meron pa ba? Tama na kami.
Sa mga oras na ito, si Peppa Pig ay naglalaro ng Muddy Puddle. Muddy Puddle! <laughs> Muddy Puddle!
Mag
Ano oras
Wait.
Gagabi na. So, parang mag-aalas sais na yata tayo, dumidilim. Makikita natin yung mga magagandang pailaw ng Quezon City Circle. Tara, punta tayo kay mami mo. Punta. Picture ko sana kayo dun, tatlo eh, kaso maambon eh. Huwag kami yan eh, iba bigla madulas ha.
Feel na feel pa.
Ha?
Feel na feel.
Oo nga eh.
Pa
Lokal yan eh, nakapaa pa eh. Inabot na kami ng ulan sa sa labas, kaya kailangan na namin pumasok dito sa sasakyan para magpapila.
Papa,
What?
Ano ito sa shoe ko?
bumaba sa ko sa sa ko yung nakaganon.
Sabi mo nga sa
Nakashoes ka na? Muddy, muddy powder?
Red A?
After nito, maghahanap tayo ng mga kakainan.
Sa ano?
See you later, alligator. Okay, may nakita tayong kainan, Old China. Let's go!
Let's go!
Let's go, let's go, let's go.
Let's go.
Ba tayo? Five.
Fish fillet. Fillet.
thirty, thirty. Shirt mamaya na lang.
Happy ka ba, B?
Yes.
Ikaw, yeah.
Yes.
Mami mo.
Yes. No.